Si Entong Z!
Pabuksan mo kay Eds.
Kinikilig na oh. Oh, oh, paano ba yan?
Ang Eds.
Ah, dito na yung Prince Charming mo.
Ring ko.
Sayang.
Ay.
Sit na, sit na, sit na.
Boxing.
Sit na, sit, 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 sit.
Ayan, ha. Hi, ano, hi, Vheancy.
Sasalita, ikaw magsalita, ha. Ikaw magsalita.
Bakit? Ano to? Saan saan ka naman tumitingin, ah? Ba?
Alam mo yung mga binibigay namin sa'yo?
Kumusta?
Alam mo yan?
Ay, basag! Ay, pwede, basag, bro. Sumunod ako kasi naiwan yung grocery.
Pwede, basag. Sige.
Iwan namin yung grocery. Kaya pinasunod namin.
Tapos,
Ito, panglagay sa spaghetti.
Nagulat ka ba, Vheancy?
Hmm?
ito yung combination yan, ha?
Bakit?
Nagulat si Vheancy, di mo in-expect?
Alam mo na kung paano lutuin yan? Sarap niya na.
Parang nawawala sa kwento, pero nawala sa rin.
Anong problema?
Ay.
Anong problema? Nawawala ka?
Ako na.
Kanina nagsasalita ka pa eh.
Unbox na naman ah.
Ay, paborito mo to, no?
Doon ka tumingin.
Paborito mo ako nag-unbox nito eh.
Doon ka tumingin.
Joke lang. Oh.
Hindi ako ang bida dito, no?
Salamat. Kailangan ko yan, pang ano mo, Graham. Okay lang, madali lang. Ba't parang natatamimi ka?
Ano ba yan?
Ano ba?
Ano to?
Parang nawawala si ano.
Palit naman tayo, ako naman magaguide yan.
Relax ka lang.
Hindi ko na alam sasabihin ko eh.
Ano, ha?
<laughs> Ako na mga ganun. Ikaw magsalita.
Ano to? Ano to?
Ah, tama. Ayos kayo.
<laughs>
Hindi mo alam.
Ay, kumusta ang Pasko?
Anak. Naku naman si Vheancy, oh.
Vheancy. Parang di mo, di mo kilala.
Oh, meron na kayong ano, pang pagkain ng ano.
Nasa labas ang kausap niya. May nakikita ba akong wala?
Yan.
May nakikita ba kaming ano kung an, na di, na, na di, na di namin nakikita?
Ay, ano, mayonnaise. Alam mo kung ano to? Ha?
May nakikita ka?
Alam mo kung saan to ginagamit?
Dito ka magpo dito ka mag-focus oh.
Di ka, di kasi, di kasi talaga namin, ikaw narinig pag nagsasalita.
Dito ang tingin. Ito, ma-unbox tayo.
Wow!
Vheancy.
Ay, nako, Kuya Ed.
Ay, sorry.
Ah, oh.
<laughs> Napakagwapo mo ngayong araw na to.
Sorry, sorry.
Wala.
Hindi.
Kanino yan?
Ka. Excited na agad ako.
Dapat siguro si Arjun ang nag-unbox nito para nakakaano eh.
Gusto ko nang buksan eh. Ay, ay, panghanda na kayo.
Para ito, para
Lang, ano? Ano, ano masasabi mo?
Oh, si Vheancy na lang, si Vheancy.
Sige, sige lang.
ikaw na mag-ano.
Salamat. Ano masasabi mo sa akin?
Oh. Ikaw naman magsaram.
Ako nagbigay, ako nag, ano, nagtulong ako. Joke lang.
<laughs> Salamat po.
Panghanda na ako.
Salamat lang.
Pang ulam.
Ano, pagkano mo, si Rhea. Ito, may pang tinapay na kayo sa New Year.
Marunong ka ba magluto?
Ito ay Charan, toothpaste, sabon, shampoo, sabon.
Ano nga si Vheancy?
Kinakabahan po ako.
Bago to kay Arjun.
Kinakabahan?
<laughs> Sa'yo ito lahat dapat eh.
Bata Yung magnetic power.
Ito po. Uy, may Graham.
Kinakabahan.
Sana all.
Kinakabahan saan?
Paborito ko yan ah.
Sana all. Lutuin mo to.
Kinakabahan ko wag.
Para pag naka-stop over minsan dito, meron tayong pang ano.
Parang di ka sanay bigyan? Ang bihira.
Pwede minsan tumambay dito.
Hindi
Lagi na nga, lagi ka naman binibigyan.
May mga escort ako sa Pambon, ay sa ano, Tarong, ang layo.
Di ka sanay
Kailangan ko ng merindalan. Ah, anong wish mo?
tumingin ka tumingin.
Malayo ako, malayo ako, baka. Yan.
Grabe.
Natitens. Kaya nga eh.
Anong wish mo daw kay Pastor Power mo daw, ah?
Ah, malaki. Pag, luma pag lumayo akong ganito,
Yan.
<clears throat> Buo lang.
nakakasalita ka, di pa?
Ha?
Hmm?
Sama-sama lang po kami lang.
Sama-sama kayo.
Ano, masaya ka? Sa binigay namin? Opo. <laughs> Yung bata, ano? Ito, napay.
Alam mo, kaya kong ibigay. Oo.
Ah, ito, naalala mo to? <laughs> Royal, Royal mo.
Wala na?
Hmm? Huwag na tayo mag-ano. Ako nga, tao.
What's wrong with you? What's wrong with you, Vheancy?
Joke lang.
Ano meron?
Sama to ng ano?
Hindi mo siya kilala?
Ng Graham.
Hindi mo kilala si Eds?
Hindi po, <laughs> ano, kilala po.
Kilala mo?
<laughs>
Ah, kilala mo naman pala. Ba't parang nahiya ka na? Pugi ang ata kay Eds eh.
Ay, hindi nakita na ito.
Nakakailangan ng tulong, tulungan ko na kayo.
Nakakita ng
Pero, gusto mo siguro dito ako nakatingin.
Yan, may ano lang kami, may handa kami sa inyo. Handa mo na.
Ito, wala ka!
Spaghetti, ah, uh, ano yan? Graham.
Sige, ako naman. Ako naman dito maganda.
May ref ba kayo? Wala kayong ref.
Ano ang gano'n?
Sorry, sorry ah. Ito pala, hindi to sa inyong bahay.
Opo.
Ano yan, Vheancy?
Ano man.
Ah, yan lang talaga si tatay. Kumbaga caretaker dito. Grabe, ano? Pangarap mo kaya sa bahay.
<laughs> Ano yan? Anong feeling na...
Ay, naku, Vheancy, tumingin ka na naman kasi dumating
Sa kausap mo?
Pira!
Prince Charming mo.
Ay, ka tumingin.
Ang bihira.
Ikaw kasi, Kuya Eds, huwag mo kasi, huwag mo nilalabas yung taga-uhan mo. Lahat ng mga taga, lahat ng taga-uhan ng babae na in love sa'yo. <laughs> Ay, nako. Ang mabuti yung tulungan na natin. Sa mukha ko, ikaw tumingin. Para, para, para hindi ka lang makilig.
Tumingin ka sa mukha niyan.
Kaya na lang mag-focus.
Sa akin ka lang mag-focus. Kasi, kasi sa akin, hindi in love, kundi katawa ang nakikita mo. Oh, tumingin ka sa akin na, look at me. Oh. <laughs> Oh, tara na. So, yun. Oh, hawakan mo ito, bilis.
So, ayan, mga kalingap, gatas.
Ginawa ko utusan.
Tapos ito, banana ketchup. Tapos ito, one fourth na asukal.
Tinatakot mo siya. Arjun!
One fourth na asukal. Ayan. Wait lang. One fourth ito. Tapos ito, ayan, spaghetti ka na. Ang paba ng buhay. Para makasawa ko si Kuya Ed. <laughs> Tapos ito,
Ano yan? Paborito mo yan, no?
Jellycon. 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 Jolly Cow. Cow pala. Jolly Cow. Ayan o.
<laughs> Julie ko.
Jolly Cow. Ayan.
Ay, ako ka.
Tapos ito,
Galit na sa'yo si Vheancy.
brown cook.
Pabubugtihan ka na yata.
<laughs> Hindi. Kaya nga hindi siya mailang.
<laughs>
Kasi ang tinitingnan niya, kinikilig siya. Kaya sa akin ka tumingin. Kasi sa akin, lalo kang kikiligin.
Ay, pwede.
<laughs> So, ayan, mga kalingap, no? Kopi ko blanca. May brown, oh, may brown. Ayan.
Ay, brown?
Pwede kang magkape kaso huwag kang magkakape sa gabi kasi hindi ka makakatulog.
Oo.
Oh.
May advice pa.
Tapos ito, si Ed.
Uy, yung crush mo.
<laughs>
Kamus kamusta ka, ex?
Ah! Wala na sa'yo, wala na.
So, so, ayan, oh. Magtulong ka din. Oh, si Starrock! Star Classic! Star, Star Rock!
Tarox.
Oh, Star, magaling, oh, magaling.
Ako yan.
Magaling. Magsalita ka naman. Para ako ditong nado.
<laughs>
Magsalita ka kahit konti lang. Baka kasi tumingin kay Kuya Ed.
Nakakatakot ka daw eh.
Kanina nagkaantahan pa tayo, pero ngayon, tumingin ka na naman.
Ay.
Tumingin sa tsuha ko na ang <laughs> So, ayan po ang
Grabe. Ano yan?
Ano yan?
lo, luncheon meat, luncheon meat, luncheon meat.
Aroy.
Luncheon meat. Okay.
Ayan, luncheon meat.
Okay, next.
Waling na lang, waling.
Ang dami na naman ah. Ayun pa tayo ah.
Oh. Tapos ito, tubig. Ay, suka.
Deodorant mo, Tikman mo nga kung suka talaga.
Oh. Huwag na kuya.
Suka talaga yan?
Pasuka ka lang ako. Ayan, oh. Ah, ayan, dahil mo ng grocery, kaya ingatan mo yan, ha? Magtiid-tiid ka naman.
<laughs> Tipid-tipid ah.
Kasi wala ng buhay ngayon, oh. Star. Ayan, ngayon tayong kongri, kongri. Oh.
Uwi na ano?
Ayan. Oh, ito, toyo, bagay sa'yo.
Uwi.
Nakita din yung toyo. Oh. Ayan, dato uti. Tapos ito, ay, tubig na naman. Yan. So, ayan, oh, nga, alinga.
Wow. Ayos.
Oh, ano, happy ka na. Masaya ka na ba kasi, ano, dalawang lalaki ang
Bakit? Swerte siya sa'yo.
Hindi.
<laughs>
Swerte ako ako ng E D.
Kung gusto ka niya. Hey.
Po.
Kahit sa mukha kita nakatingin.
Mas maganda ko, Vheancy. Vheancy, baka ako naman tingnan mo pag ako nakaganito, Vheancy.
Yan, yan, yan.
Kumusta ka?
Yan. Ganyan ka dapat makipag-usap, Eds.
Kumusta ka? Kumusta?
Yan.
Kumusta ka, Vheancy?
Ayos lang po.
Oh.
Naku, nasa
Huwag ka tumingin, huwag ka tumingin. Yan.
Um, anong... Vheancy, bakit nagpaganda ka ngayon?
<laughs>
Anong meron?
Chat nag <laughs> Mamodeling na.
Ginagaya mo ba siya? Ha?
Modeling.
Ginagaya mo ba si Arjun? Maporma na yan eh. Ang hirap makipag-usap pag saan ako nakatingin. <laughs> Hey!
Sabi na kasi kuya, eh, saya ako ay dito.
Ha? Pag tumabi ako ng malapit, baka lalo hindi magsalita.
Ah.
Oo.
Ah.
Hmm. Maging komportable ka na. Para mo, para mo lang kaming kuya dito.
Ay, kuya, si Kim.
<laughs>
<laughs>
Anong gusto mong sabihin sa mga blessings na dumating, Vheancy?
Thank you po.
Thank you po. Vheancy, kulang. Paano tayo makakabuo ng twenty minutes niyan? Ang tagal. <laughs>
Salamat po, Kuya Eds. <laughs> Sa inyo po lahat. Salamat.
Ay, grabe.
May ano, may panghanda na po kami sa bagong taon.
Mm, may panghanda na.
Salamat po ng ano, at malaking tulong po ito sa amin sa ano,
Bakit ka?
sa ano po, dadating pong ano, bagong taon.
Ha?
<laughs>
No stress. R R. <laughs> Nakakatawa ko.